Ayan po, ay tayo, lagay niyo sa ano, sa Facebook.
Oh, iba naman, iba naman. Oh, iba naman, iba naman.
Ay, lagay niyo sa ano, sisikat tayo yan, boy.
Ay,
Teka lang na. Video yan, video.
Oo.
Ay, nasira na.
Tay, lagay niyo sa YouTube ha, lagay niyo sa YouTube.
Amping, ampi, ampi, ampi.
Toothpick! Bilis! Na kayo! Walang pabagal-bagal.
Sali ba ako dyan?
Oh.
Hoy, gago na kayo!
Ay, sinog na!
Ay, tama na, tama na.
Oy, Babeng! Walang tago-tago! Ah, tago, jumping! Jumping! Jumping!
Hindi ako magpa-picture.
Sa YouTube. Ay, sa ano?
Di ko nga alam kung paano ito ilagay eh.
Si Babeng, ang pinaka-pogi! Ah! Ay, tumingin ka dyan! Huwag niyong gagawin!
Tama, Strider yan.
Oy, teka lang, lipan nyo, papuin nyo. Wala, beta mo.
Tabi.
Tarantado, hilipan niya.
Oy, putang ina, mainit. Oy, papuin nyo, papuin nyo, bilis.
Oy, papuin niyo!
Oy, papuin nyo.
Bakit si Mojak muna?
Oy, masisira lang yan. Oy, tabi.
Wala pa! Ay, pagkamukha sila ng kuya niya.
Oy, bilihin na, pamaypay.
Lagi, lakas na ng ulan.
Ay, gago, sakit.
Oh, Mojak, Mojak.
Oy, si Mojak, pinaka-pogi, oh.
Tanga, si Aaron.
Billy, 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 Billy.
Oh, Billy. Toothbrush. Ang dami nila, ang dami nila.
Bakit tsura ko?
Parang, parang, parang hindi ka yan ah.
Kasi
O, game na, sino naman?
Ako, wala pa.
Oy, si Edong, si Edong pa.
Tama, ako nga yung nagbibideo eh.
Eh, kahit nakasama ka rin.
Oy, si ano pa, si Daron.
Ano kayo? Umulan na.
Hindi, picnic pa rin nga. Tuloy ang laban.
Dito tayo, dito tayo. Para tayo maulan.
Ay, ay, ay.
Lipat natin dito.
Wala na.
Billy, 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 Billy.
Doon, doon na kayo iba. Baka dito na lang, may mga tulo doon eh. Si Daron, pinapauwi.
<laughs>
Balik ka na lang, sige, balik ka na lang. Bakit? Bakit daw? Sabihin mo na. Oh, doon na kayo, Daron. Tama. Sabihin mo, magpipiknik.
Ito lang itong bumalik na yan. Papalitan mo na sila.
Ay, nga pa yun. Balik ka rin muna.